Magandang magandang araw po muli, mga kababayan. Welcome po muli sa aking YouTube channel. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo. At muli po tayong nagsasahipapawid sa mga oras na ito upang magbigay ng kahit kunting impormasyon sa ating mga kababayan sa lahat sa anumang impormasyon dito po sa ating lipunan. At bago natin na tuluyang pag-usapan, mga kababayan, ito pong ating pag-usapan ngayon ay binabati ko muna po yung ating pong mga kababayan sa Visayas, Mindanao at maging ang ating mga kababayan na riyan po sa ibayong dagat. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay ika-16, ano, na araw na po ng sa buwan ng Enero, taong 2025. So, ang pag-uusapan natin ngayon, mga kababayan, ito pong pinag-uusapan ngayon dito po sa mundo ng social media. Walang iba po, ito pong si Captain Dado ay kinasuhan na. Kinasuhan na po, mga kababayan, ito pong si ex-military Captain Dado Clemente, ano, ng hepe, ano, ng CIDG, ito pong si General Torre, at ngayon po ay nahaharap na po itong si Dado sa kasong inciting to sedition. Sapagkat alam naman po natin, mga kababayan, na ito pong si Dado ay talagang malimit po na mag-encourage, ano, sa mga Pilipino yung nais pong mag-alsa laban sa gobyerno. At kitang-kita po sa kanyang vlog, ano, na ito pong si Dado ay talagang nakakommit, ano, ng crime. Ito pong inciting to sedition. Ang ibig po nga sabihin, mga kababayan, nandito po sa inciting to sedition, ito po yung taong sa pamamagitan ng broadcasting, ano, yung paghihikayat niya sa mga taong nais mag-akla sa gobyerno. At ito po ay rebellious act na tinatawag at maaari pong mabigat po itong kasong ito. At ito po yung kinakaharap ngayon nito pong si Dado, ano, dahil unang-una ay papadala siya ng subpoena ng piskalya, ano, upang Sagutin, no? Kailangan na sagutin niya itong akusasyon na ipinupukol sa kanya at susunod dito yung warrant of arrest, ano? At kapag hindi ka nakapagpiyansa ay tiyak mabubulong ka sa bilangguan habang ikaw po ay nililitis. Malaki-laki po dito mga kabayan yung maaari piyansa, according po dito sa ating mga expert sa batas ay humigit kumulang 400,000, ano? Yung maaari nga maging piyansa ni Dado. Sa bagay, marami naman siyang kaibigan siguro at kayang-kaya naman niya ito. Pero pag-usapan nga natin mga kababayan, ito pong pagkatao nito nga si Dado, sapagkat hindi nyo ba napapansin, ano, na sa bawat pagbibitaw niya ng kanyang salita, yung maanghang na salita, ay tila ito talaga ay walang animo yung walang kinatatakutan. Sa madaling sabi mga kababayan, kapag normal ka, ano, normal yung pag-iisip mo at lalo't higit galing ka po sa military, alam mo yung batas. Alam mo yung pangil ng batas, ano? Subalit ito pong si Dado, napapansin ko talaga o maging kayo ay maaari nga napansin nyo rin na yung kanyang pananalita ay walang pakundangan at tila ba hindi po siya natatakot, ano? Dito po sa maaaring kahihinatnan ng kanyang mga ginagawa. So ngayon mga kababayan, meron po tayong nabalitaan at according po dito kay Mima, ano, ito po isang vlogger na merong nagpadala sa kanya ng mensahe na ito palang si Dado ay mayroon pong ID ng PWD. So ibig sabihin mga kababayan, kung ito pong si Dado ay mayroong ID ng PWD, ay may kapansanan po ito. At maaaring ito po talaga ang gagawin niyang shield, ano, upang yung kanyang mga ginagawa sa buhay ay maaaring maabsuelto. So dito pag-usapan natin ng bahagya mga kababayan. So papaano ba, ano ba ang maaaring kapansanan nitong si Dado? Nakikita naman natin, maganda naman yung kanyang mata. At yung kamay niya wala namang pinsala, ano? At hindi naman siya pipi. Maaaring hindi naman siya pilay mga kababayan. Napapansin naman natin, wala po tayong ibang iniisip dito, yung kapansanan sa pag-iisip. Dahil nga dito sa kanyang mga ginagawa, ano? At ito marahil mga kababayan, yung dahilan kung bakit ito pong si Dado ay tila walang kinatatakutan sa kanyang mga sinasabi. Dahil wala po ito talaga sa sariling katinuan. Dahil marami talaga ang nakakapansin dito kay Dado na talagang wala na ito sa sariling katinuan. Dahil kung normal ang iyong pag-iisip, hindi ka magsasalita ng ikaw din ang masisira yung pagkatao mo pagdating ng araw, ano? So dito po sa kanyang mga sinasabi, ano, dito sa kanyang vlog, dito sa social media, ay talagang kung talagang wala siyang kapansanan, alam niya kung saan nahahantong itong kanyang ginagawang ito. At siguradong ito ay magbabaon sa kanya at tulad ngayon na siya po ay kinasuhan na. Ano pa ang magagawa niya ngayon? At ngayon, ang maaari niyang gawin kapag ito po ay nililitis niya, patunayan niya talaga na siya ay may kapansanan sa pag-iisip. Dahil ito po mga kababayan, na marahil ay sasabihin ng iba nating mga kababayan na hindi dahilan itong kapansanan ni Dado upang maabswelto. Ano. Pero iset aside natin mga kababayan ito pong usaping ito, ano, tungkol po dito sa kaso. At maaari talaga na itong si Dado ay temporarily maabswelto, ano, unless mapatunayan talaga ng psychiatrist na talagang itong si Dado ay wala na po sa sariling katinuan. So, maaaring pagdating ng araw, kapag itong si Dado ay nasa matino ng pag-iisip, ay maaari po itong ibalik, ano, sa kulungan kung ang kaso po ni Dado ay talagang makonvict na siya. Wala po itong kaibahan, ano, dito po sa minor na kapag ang akusado ay minor, ibig sabihin wala pa sa sariling katinuan at meron po tayong batas diyan. Bagamat yung senior citizen ay wala pang batas, ano, upang maabswelto dito po sa mga kasong ito. Ngunit yung PWD mga kababayan ay maaaring magdidepende tayo ngayon sa diagnose, ano, o yung konklusyon na galing po sa psychiatrist. So kapag napatunayan na itong si Dado talaga ay may diferensya sa ulo, ito po ay pagbibigyan ito ng ating korte habang siya po ay under medication, ano? At kapag ito ay bumalik na po sa sarili niyang katinuan, ay kukunin uli ito ng otoridad upang pagdusahan niya po itong kanyang ginawa. Bagamat, mga kababayan, ito po ay magdidepende naman ito sa huwis, ano, na hahawak sa kaso ni Dado. So, dito mga kababayan, makikita natin na yung takbo, ano, ng buhay ni Dado kapag ito po ay kinuha na ng otoridad. At mayroon na pong warrant of arrest. Titingnan natin kung ano talaga ang mangyayari dito po kay Dado. At ito muna po mga kababayan ang ating Ang ating impormasyon, ano, at ang ating opinion na dito po kay Dado at babalik tayo, mga kababayan, sa mga susunod na oras. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at nagsasabing God bless po sa ating lahat. Bye-bye.